Kabanata anim na raan at siyamnapu't anim. Si Rowena ay isang babae mula sa isang top class na pamilya, ngunit siya ay ngayon ay may bahay ng iba. Kahit na siya ang may bahay ng imperial na chaplain, si Caspian, hinamak pa rin siya ng mga tao. Lalo na sa loob ng nobility circle, mas gugustuhin ng mga babae ang maging legal na unang asawa kaysa isang may bahay dahil ito ay isang nakakahiyang titulo. Bukod dito, hindi rin niya gustong maging mistress. Kaya naman, nagalit siya nang sabihin ito ni Sebastian. Ngumisi si Sebastian. Sinasabi ko lang ang totoo, pero malamang mahusay ka dahil ikaw ang paborito niyang mistress. Mukhang pinapasaya mo ng husto ang matandang yon. Hindi na napigilan ni Rowena ang kanyang galit at galit na galit na sumigaw, basta, dudurugin kita. Patayin niyo siya. Nang umalis ang utos sa kanyang mga labi, dalawang dark troops mula sa itaas ang biglang sumulpot na may mga mahabang espada sa kanilang mga kamay, mabilis na gumalaw. Kasabay nito, maraming dark troops ang lumitaw mula sa itaas at sa likod ng mga puno, na naglulunsad ng kanilang mga pag-atake kay Sebastian mula sa iba't ibang anggulo. Isang nagyayelong liwanag ang dumaan sa mga mata ni Sebastian habang inalis niya ang Godslayer Blade mula sa scabbard. Iniwagayway niya ang espada, at nagkaroon ng flash ng puting liwanag. Nagkaroon ng malakas na boom, at dalawang dark troops sa harap niya ang naputol sa kalahati. Nabalot ng dugo ang lupa. Madyugo ang eksena kaya ang hirap panoorin. Sa kahangahangang mga hakbang, iniwasan niya ang mga pag-atake ng ilang dark troops at inihampas muli ang espada, na gumawa ng isa pang sword energy na bumagsak sa ulo ng dalawang dark troops. Nangyari ang lahat sa loob ng isang segundo. Sa isang palitan, apat na dark troops ang napatay. Ang lakas ni Sebastian ay nakakatakot kaya nalaglag ang panga ni Rowena sa eksenang nasa harapan niya. Noong una, nagdududa siya nang sabihin sa kanya ni Dorian ang tungkol sa lakas ni Sebastian. Pero ngayon, napagtanto niya na mas nakakatakot si Sebastian kaysa sa inaakala niya. Ang Dark Troops ay mga Grandmaster at dalubhasa sa pagtutulungan ng magkakasama. Ganun pa man, mahina sila ng bulak sa presensya ni Sebastian. Habang tulala pa si Rowena, dalawa pang Dark Troops ang napatay ni Sebastian. Tumigil ka. Kung gagawa ka pa, papatayin ko siya. Tumakbo si Rowena sa harap ni Abigail at inipit ang punyal sa lalamunan ng huli.
Dahil ayaw ni Sebastian na masaktan si Abigail, tumigil siya at sinabi kay Rowena, kung sasaktan mo siya, pagsisisihan kita sa araw na isinilang ka. Ngumuso si Rowena. Hindi ako mahuhulog sa mga pagbabanta mo. Inuutusan kitang bitawan ang Godslayer Blade, o papatayin ko siya. Walang pag-aalinlangan, inihagis ni Sebastian ang espada sa lupa. Totoo na ang espadang ito ay maaaring mapataas ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban, ngunit kung wala ito, hindi ito gumawa ng malaking pagkakaiba sa kanya kapag ang kanyang mga kalaban ay ganitong grupo. Umalis ka. Utos ni Rowena. Napaatras ng ilang hakbang si Sebastian dahil hawak-hawak ni Rowena ang buhay ni Abigail sa kanyang mga kamay. Inutusan ni Rowena ang isang tao na ipasa sa kanya ang Godslayer Blade, at pagkatapos ay ipinasa niya ito sa punong elder sa kanyang angkan. Ang punong elder ay ang susunod na eksperto pagkatapos ni Dorian at isang huling yugto ng banal na Grandmaster. Gamit ang Godslayer Blade, ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay kasing ganda ng isang Pinnacle Divine Grandmaster. Muling ibinuka ni Rowena ang kanyang bibig. Sebastian Wilder, kung gusto mo siyang mabuhay, baliin mo ang isang braso mo. Napangisi si Sebastian sa sinabi niya. Tanga. Walang hiya ka. Galit na galit, mas idiniin ni Rowena ang punyal sa leeg ni Abigail, at tumulo ang dugo sa leeg ni Abigail. Habang nakangisi, sinabi ni Sebastian na, bakit hindi kita pwedeng tawagin na tanga? Iniisip mo ba na gagawin ko ang lahat dahil lang may hostage kayo? Hindi ka ba natatakot na mapatay ko siya? Malamig na tanong ni Rowena. Ngumisi si Sebastian. Oo, at kailangan ko din siyang iligtas. Pero, kailangan kong mabuhay. Kung makikinig ako sa iyo at mabali ang isang braso ko, ako ang tupang naghihintay na katayin. Paano ko magligtas ng iba kapag hindi ko man lang nailigtas ang sarili ko? Kabanata anim na raan at siyamnapu't pito. Sa pag-iisip tungkol dito, naisip ni Rowena na may punto si Sebastian at sa halip ay sinabi niya, kung mabali mo ang isang braso, papakawalan ko siya kaagad. Ipinapangako ko sa iyo iyon. Hindi na nagdalawang isip pa si Sebastian bago umiling. Imposible yan. Mapapatay mo siya, pero sisiguraduhin kong lahat ng tao dito ay mamamatay kasama niya. Gayunpaman, kung pakakawalan mo siya ngayon, hahayaan kong lumipas ang nakaraan, at makakaalis na kayong lahat. Ngumiti ng malapad si Rowena. Pinagbabantaan mo ba ako? Iniisip mo ba talaga na kaya mo akong paikutin sa mga palad mo?
Inilagay ang kamay sa likod niya, pagmamalaki ni Sebastian. Sa aking paningin, lahat kayo ay isang grupo ng mga payaso. Ang pagpatay sa inyo ay napakadaling gawin. Ang lakas ng loob mo. Tingnan natin kung sino ang mamamatay dito ngayon. Lahat, sabay-sabay na salakayin at patayin siya. Muli, inihatid ni Rowena ang kanyang utos. Ang Dark Troop sa paligid nila ay agad na nagsimula ng isa pang pag-atake, sa kabila ng pag-alam na malakas si Sebastian at maaaring mamatay sila sa pag-atake, hindi sila natakot at hindi natatakot sa kamatayan. Sisingilan. Halos sabay-sabay, pinutol ni Dorian ang kanyang sneakersy sa hangin kay Sebastian at lumikha ng gininto ang liwanag ng talam na halos sampung talampakan ang haba. Tulad ng isang higanteng gininto ang kutsilyo, para bang hinihiwa nito ang lupa sa kalahati. Bagamat labis na nasaktan ang kanyang sigla pagkatapos niyang inumin ang Blood Demon Pill ilang araw na ang nakakaraan, uminom siya ng ilang top grade na table task pagkatapos niyang bumalik. Talaga, ang kanyang sigla ay nakabawi, at ang kapangyarihan ng kanyang lakas ng espada ay hindi dapat maliitin. Kasunod nito, nagsimulang umatake ang ibang mga eksperto mula sa angkan ng Olsen. Bigla na lang, nagkaroon ng sword energies sa lahat ng dako, at ang mga ilaw na naaninag mula sa mga blades ay sumayaw ng ligaw, isang napakalaking enerhiya ang sumabog patungo kay Sebastian mula sa lahat ng direksyon. Ang lugar sa loob ng radius ng ilang talampakan ay naging ganap na ipinagbabawal na lugar, kahit isang jalaking gawa sa bakal na nakatayo roon ngayon ay mapupunit sa isang iglap. Sa kabila noon, hindi nabigla si Sebastian, gumalaw siya ng kamangha-mangha at iniwasan ang lahat ng kanilang mga pag-atake bago naghagis ng suntok. Isang alon ng nakakatakot na enerhiya ang agad na pumutok sa hangin, parang galit na galit na dragon, sinaktan nito ang isa sa mga matatanda. Sa isang malakas na boom, sumabog ang matanda. Ang kanyang dugo ay kung saan-saan, bumabagsak na parang patak ng ulan mula sa langit. Ang masangsang na amoy na dala ng hangin ay nagpasindek sa lahat ng naruroon. Mamatay ka na. Hawak ang sneakers ni sa kanyang kamay, sinugod ni Dorian si Sebastian, sugod. Hawak ang Godslayer Blade, inatake ng punong elder si Sebastian mula sa likuran na parang gusto niyang sirain ang lahat sa isang hiwa. Ang iba ay dumagsa, at ang mga pag-atake ay umuulan kay Sebastian ng tuloy-tuloy na parang bagyo. Gayunpaman, nagawang iwasan ni Sebastian ang lahat ng kanilang mga pagkakasala sa pamamagitan ng kanyang kamangha-manghang mga hakbang.
Sinunggaban ang pagkakataon, pinalo niya ang isa hanggang sa mamatay, umikot-ikot, at binigyan ng isang nakamamatay na sipa. Masyadong malakas ang kanyang kapangyarihan sa pag-atake. Ang sinumang nataman sa kanya maging sila ay mga Grandmaster o banal na mga Grandmaster sila ay namatay kaagad. Ang maswerte ay namatay na buo ang katawan habang ang mga malas ay nagkawatak-watek. Noon lang, kumilos ang apat na malakas na nakatago sa gitna ng Dark Troops. Tahimik na nakikipagtulungan sa kanilang mga longsword, sabay nilang inatake si Sebastian. Tinutukan ng isa sa kanila ang lalamunan ni Sebastian, ang isa naman ay nakatutok sa kanyang puso mula sa likuran, at ang isa pa ay pinupuntirya ang kanyang mga binti. Sa wakas, ang huling isa ay papunta sa kanyang ulo. Sila ay kasing bilis ng kidlat at gumagalaw na parang isang nilalang. Higit pa rito, sila ay mga late stage na Divine Grandmaster, kaya ang kanilang mga pag-atake ay mas nakakatakot. Ang isang matataas na banal na Grandmaster ay nasa panganib ng agarang kamatayan kung mahuli ng hindi nalalaman. Si Dorian ay masigasig na nakakuha ng pagkakataon at mabilis na ginamit ang kanyang pinakamalakas na opensa. Earth Shatter. Hawak ng mahigpit ang kanyang sneakers ni, itinaas ito ni Dorian sa itaas ng kanyang ulo at baliw na isinaaktibo ang enerhiya sa loob niya. Sa isang segundo, ang sneakers ni ay kumikinang ng maliwanag, na nagbigay ng liwanag na mahigit apat na talampakan ang haba mula sa talam nito. Sunod na pinuntirya niya si Sebastian at inindayog ito. Isang kakilakilabot na enerhiya ang sumabog sa lahat ng direksyon, napakahirap na mahirap huminga. Ang mga dahon sa itaas ng mga ito ay nabasag, at parang nawasak ang lahat. Kabanata anim na raan at siyamnapu't walo. Ang pinagsamang pag-atake ng Four Strongmen at ang pinakamalakas na diskarte ni Dorian ay higit pa sa nakakatakot. Kahit nakainom na ng Blood Demon Pill, hindi pa rin kinaya ni Dorian. Gayunpaman, hindi natakot si Sebastian at itinulak palabas gamit ang isang palad. Kasunod ng isang malakas na boom, isa sa Four Strongmen ang nabugbog ng lakas ni Sebastian. Habang nasa himpapawid, bumubula siya ng isang bibig ng dugo, puno ng gulat ang kanyang mga mata. Kasabay nito, tumalon si Sebastian at sinipa ang isa pa sa ere. Kahit na siya ay isang late stage na Divine Grandmaster, hindi man lang siya makatiis kay Sebastian. Si Sebastian ay nagsagawa ng celestial technique na naglilinang ng espiritu at martial arts. Dahil dito, higit siyang nakahihigit sa mga magsasaka ng kaparehong antas.
Noong siya ay isang middle stage na Divine Grandmaster, napakalakas na niya na kaya niyang makipaglaban sa isang pinnacle na Divine Grandmaster. Ngayon, isa na siyang pinnacle Divine Grandmaster at naabot na niya ang threshold ng susunod na kaharian. Not to mention a late-stage Divine Grandmaster, even a pinnacle Divine Grandmaster was not Sebastian's match. Samantala habang sinisipa ni Sebastian ang isang lalaki, ang mapangwasak at gininto ang sword na enerhiya ni Dorian ay tumama sa kanya sa bilis ng liwanag. Composed, sinalubong niya ito ng suntok. Isang napakalaking enerhiya ang itinapon at marahas na binasag ang gininto ang enerhiya ng espada. Sa isang malakas na putok, ang enerhiya ng gininto ang espada ay sumabog at nagpadala ng nakakakilabot na enerhiya sa bawat direksyon, sinisira ang lahat ng nahawakan nito. Walang oras para umiwas si Dorian, at pinalipad siya ng mahigit tatlumpung talampakan ang layo. Sa daan, binasag niya ang dalawang makakapal na puno ng kahoy. Nagamok ang kanyang panloob na enerhiya, at tumalsik ang dugo sa kanyang bibig habang napuno ng pagkabigla ang kanyang mga mata. Ang iba ay pare-parehong nabigla, at maging ang apat na malakas ay labis na nabigla sa lakas ni Sebastian, at napaatras sa takot. Gaya ng iba, gulat na gulat ang ekspresyon ni Rowena at umatras kasama ang kanyang mga tauhan. Hindi na sila hinabol ni Sebastian dahil ang mahalaga ngayon ay mailigtas si Abigail. Sa isang iglap, lumitaw siya sa tabi ni Abigail at pinutol ang mga lubid gamit ang isang kaway ng kanyang kamay. Ayos ka lang ba, Miss Watson? Nag-aalalang tanong niya. Ayos lang ako. Salamat sa pagligtas mo sa akin, Mister Wilder. Ibinaon ni Abigail ang sarili sa mga bisig ni Sebastian, na para bang sasabihin niya sa kanya ang lahat ng kanyang paghihirap. Ayos lang ngayon. Iuuwi na kita, kung saan naghihintay ang tatay mo, sabi ni Sebastian. Aalis ka. Hindi ganoon kadali. Nang aalis na silang dalawa, bigla silang sinugod ni Dorian. Ang mga mata ni Sebastian ay kumikinang sa nagyayelong liwanag. Bakit mo ipinipilit ang sarili mo sa Gates of Hell kung may paraan para sa iyo palabas? Dahil sabik na sabik kang mamatay, tutuparin ko ang hiling mo. Ituloy mo, lahat kayo. Ang kanyang tono ay mababa ngunit malakas. Isang hindi nakikita, nagbabantang hangin ang nananatili sa kanilang paligid, na nagpapadala ng panginginig sa mga gulugod ng lahat.
Marami sa kanila ang nagsimulang pagpawisan sa kanilang mga palad, at ang iba ay nanginginig pa sa kanilang mga tuhod. Si Sebastian ay isang makinang pangpatay. Bawat galaw niya ay maaaring nakamamatay. Medyo kinilabutan din si Dorian, pero nalampasan niya ang takot. Huwag kayong matakot, lahat. Isa lang siyang tao, pero napakarami natin. Sama-sama, malakas tayo laban sa kanya. Tama ang tatay ko. Pagkatapos mo siyang patayin, gagantimpalaan kita ng gwapo. Go! Mabilis na nag-echo si Rowena. Sa kanyang utos, lahat ay sumugod kay Sebastian, hindi mapigilan na parang isang grupo ng mga lobo. Nangunguna sa grupo, si Dorian ang unang sumugod sa harap ni Sebastian at nilaslas ito ng kanyang sneakers knee. Kasabay ng pag-atake ng punong elder gamit ang Godslayer Blade. Ang enerhiya ng gininto ang espada ay napakatalam na kaya nitong maputol ang lahat. Pinangunahan din ng dalawang lalaking umalis mula sa Four Strong Men ang isang team ng Dark Troops para maglunsad ng long-distance attack. Sa dami ng mga umaatake na ito ng sabay-sabay, ang puwersa ay nakakaalarma na kahit na ang isang sobrang mandirigma ng antas ng Caspian ay kailangang umatras. Walang takot, inilagay ni Sebastian si Abigail sa likuran niya at itinulak palabas ang magkabilang palad. Ang kanyang espiritual na enerhiya ay bumagsak sa sobrang galit na parang isang marahas, higanteng dragon. Lahat ng nasa landas nito ay nalanta at nalipol. Hindi alintana kung ito ay ang liwanag ng talam o lakas ng espada, lahat sila ay nabasag. Si Dorian at ang punong elder ay naalis sa napakalaking enerhiya na ito, ang kanilang dugo ay mabilis na umikot na halos maubo sila ng dugo. Sa panahong ito, kumilos si Abigail, na idinikit ang bone piercer kay Sebastian. Biglang nakaramdam ng kirot si Sebastian sa kanyang katawan. Nagmamadali itong tumalikod at hinawakan ang pulso ni Abigail gamit ang isang kamay at ang lalamunan nito sa kabilang kamay. Bakit? Nag-aapoy ang mga mata niya sa galit. Ang huling bagay na inaasahan niya ay ang isang palihim na pag-atake ni Abigail mula sa kanyang likuran. Ang mas hindi kapanipaniwala sa kanya ay, hindi mapigilan ng kanyang protective power ang kanyang sneak attack kahit na napakalakas nito. Puno ng takot ang mga mata ni Abigail. Mister Wilder, pasensya na po. Ayoko rin pong gawin ito, pero pinakain po nila ako ng lason. Mamamatay po ako ng kakilakilabot na walang panlunas. Pasensya na po, patawarin niyo po ako. Kabanata anim na raan at siyamnapu't siyam. Nangilid ang mga luha sa pisngi ni Abigail habang malungkot na nagsusumamo. Hindi ka talaga nag-iisip. Matutulungan kitang alisin ang lason sa katawan mo, galit na turo ni Sebastian.
Nag-aalalang ipinaliwanag ni Abigail, ang lason ay tinatawag na Heartstopper, at ito ay gawa sa apatnapu't siyam na makamandag na surot at halaman. Walang lunas kung walang angkop na panlunas. Mister Wilder, patawarin mo sana ako minsan. Ayokong mamatay. Umalis ka na at huwag mo na akong makitang muli. Napahawak sa kanyang lalamunan, itinabi siya ni Sebastian, umikot, at hinarap sina Dorian at Rowena na walang emosyong kumikinang sa kanyang mga mata. Ngayong natamaan ka ng bone piercer ko, kakatayin ka kahit gaano karakalakas. Napahagalpak ng malakas si Rowena sa tuwa. Napakasama mo. Galit na galit si Sebastian, ngunit nararanasan niya ang deadline ng bone piercer. Bagamat natanggal na niya, nag-aapoy ang sugat niya sa sakit, at hindi tumitigil sa panginginig ang kanyang katawan. Ang nakamamatay na lason ay nagpahirap sa kanyang katawan mula sa loob, na sinira ang lahat ng kanyang mga selula. Punong-puno ng sakit ang mapupungay niyang mga mata. Sa kabila nito, nananatili silang hindi natitinag at matalas. Isang mapanuksong ngiti ang sumilay sa mukha ni Rowena. Wala akong pakialam sa aking mga pamamaraan o kung sila ay kasuklam-suklam, hangga't maaari nilang makamit ang aking layunin. Walang emosyong sambit ni Dorian, hayop ka, pinatay mo ang anak ko. Papatayin kita, o hindi mapapawi ang puot sa puso ko. Hindi ganoon kadaling patayin ako. Ibigay mo ang lahat ng mayroon ka kung mayroon kang lakas ng loob. Isang hakbang pasulong si Sebastian, at parang alon ang isang di nakikitang puwersa. Nagulat si Dorian at ang iba pa at napaatras ng may alarma. Si Rowena ang unang huminahon at sumigaw, huwag kayong matakot, lahat. Nataman siya ng bone piercer at tiyak na malakas ang harapan ngayon. Tumigil din si Dorian sa kanyang paglalakad. Oo, dapat ay nagyayabang siya. Punong Elder, pumunta ka at putulin ang kanyang mga binti. Napatalon sa gulat ang punong matanda. Dorian, sabay na tayo. Okay, gagawin natin ito mula dito. Dahil ayaw ni Dorian na makipagsapalaran, iminungkahi niya ang isang pangmatagalang pag-atake. Tumango ang punong matanda, at pareho nilang itinaas ang kanilang mga sandata, na humarang sa direksyon ni Sebastian. Mabilis na isinaaktibo ni Sebastian ang kanyang espiritual na enerhiya at itinulak ang magkabilang palad. Sa putok, ang kanyang espiritual na enerhiya ay nawala, at ang mga lakas ng talam ay dumapo sa kanyang mga balikat. Nabasa ng dugo ang itim na sando niya, at bumagsak ang isang tuhod niya sa lupa habang umaagos ang maitim na dugo mula sa kanyang bibig. Humagalpak ng tawa si Dorian. Nakalabas na siya. Siya ay tuwang-tuwa, at ang iba ay nakahinga ng maluwag.
Kamangha-mangha ang kapangyarihan ng proteksyon ng taong ito. Ni hindi namin siya nagawang ihak sa kalahati ng sumalakay kami ng buong lakas, itinuro ng punong elder. Ngumisi si Rowena at sinabing, marami siyang tinatagong sikreto. Bago natin siya patayin, kailangan muna nating hukayin ang lahat ng sikretong iyon sa kanya. Malalim na sumang-ayon sa kanya, tumango si Dorian. Binata, narinig mo siya. Kung ayaw mong mahirapan, sabihin mo sa amin lahat ng sikreto mo. Wala akong mga sikreto, at kung meron man, hindi ko sasabihin sa'yo, sigaw ni Sebastian sa nagngangalit na mga ngipin. Hindi mo alam kung ano ang mas makakabuti para sa iyo. Walang pakialam si Dorian at humarap kay Sebastian sa isang iglap. Sa isang sipa, pinalipad niya si Sebastian ng mahigit apat na pung talampakan ang layo. Hampasin mo siya hanggat kaya mo at hanggang sa gusto niyang magsalita, malamig niyang utos. Ang mga lalaki mula sa kanyang angkan ay sumugod kay Sebastian, pinalibutan siya, at pinaulanan siya ng mga sipa at suntok. Sa kasalukuyan, walang kapangyarihan si Sebastian laban sa kanila at maaari lamang silang magdusa sa kanilang pambubugbog. Pagkatapos, lumapit si Abigail kay Rowena at sinabing, Miss Olsen, nagawa ko na ang gusto mong gawin ko. Bigyan mo ako ng antidote ngayon. Isang kaakit-akit na ngiti ang naglaro sa labi ni Rowena. Miss Watson, may kailangan ka pang gawin para sa akin. Ano ito? Maingat na tanong ni Abigail. Itinuro ang isang grupo ng Dark Troops, sumagot siya, naging mahirap sa aking mga nasasakupan. Maging isang mahal at gantimpalaan sila. Kabanata pitondaan. Namutla ang mukha ni Abigail sa takot matapos marinig ang sinabi ni Rowena. Miss Olsen, hindi mo to pwedeng gawin. Natupad ko na ang utos mo. Hindi mo ito pwedeng gawin sa akin. Bagamat nag-aapoy sa galit ang mga mata ni Abigail, nakaramdam siya ng takot. Todong ngiti si Rowena habang sumagot, Miss Watson, paano ka maniniwala sa mga salita ng iyong mga kaaway? Iniisip ko kung inosente ka ba o tanga ka lang talaga. Napakasama mo. Napailing si Abigail dahil sa galit. Kulamadong nagpatuloy si Rowena ng nakangiti, iyan ang sinasabi ng marami tungkol sa akin, at maging ako ay sumasang-ayon sa kanila. Pero sa pagkakataong ito, makatitiyak ka na talagang ibibigay ko sa iyo ang antidote kapag natapos mo na ang paglilingkod sa mga tauhan ko. Ang kailangan ay, hindi ka mamamatay sa proseso. Ang babaeng ito ang gantimpala niyo, magpakasaya kayong maigi, dagdag niya sa Dark Troops. Salamat, Miss Rowena. Ang Dark Troops ay tuwang-tuwa at sumugod kay Abigail pagkatapos magpasalamat kay Rowena, nagtatakbuhan sa isa't isa na parang mga hyena na nakikipaglaban para sa pagkain.
Hindi, tulong. Sigaw ni Abigail habang sinusubukang tumakas, puno ng takot ang kanyang mga mata. Gayunpaman, wala siyang matatakbuhan dahil napapaligiran siya ng Dark Troops. Kasabay ng pagkulog ay lumuhad siya sa harap ni Rowena. M S Olsen, nagmamakaawa ako sa'yo. Pakiusap maawa ka sakin. Papayag ako sa kahit anong gusto mo basta pakawalan mo lang ako. M S Watson, inutusan ko sila na pagsilbihan ka. Ikaw ang masasarapan, at siguradong masasarapan ka ng husto. Dapat magpasalamat ka sakin, sarkastikong sabi ni Rowena. Sa ngayon, naabot na ng Dark Troop si Abigail at agad siyang idiniin sa lupa. Pinunit nila ang kanyang damit sa sobrang pananabik, na inilantad ang kanyang napakaputing balat. Hindi. Sino ang magliligtas sa akin? Sa kabila ng lahat ng kanyang lakas na lumaban, ang kanyang pagtutol ay tila napakahina nang siya ay napalibutan ng isang grupo ng mga desperadong lalaki. Ang kanyang pagtutol ay walang silbi, at sa halip ay pinasigla nito ang mga lalaki, na lalong nagpabaliw sa kanila. Napansin ni Sebastian na malapit sa kanya ang sitwasyon niya, pero wala siyang magawa ngayon. Di nagtagal, hinubad ng mga desperadong lalaki ang lahat ng damit ni Abigail, at nadulas siya sa walang hanggang paghihirap at kawalan ng pag-asa. Ah! Habang tumabi sa kanya ang isang lalaki, isang matinis na sigaw ang kanyang pinakawalan. Ang iba pang mga lalaki sa paligid ay hindi rin idle, sinusubukan ang kanilang makakaya upang makipaglaban para sa kanilang sarili habang ang mga masasamang salita ay bumubuhos sa kanilang mga bibig. Walang tigil na sigaw ni Abigail sa paghihirap at napapikit sa kawalan ng pag-asa habang tumutulo ang luha ng panghihinayang sa gilid ng kanyang mga mata. Nagsisi siya na nabili niya ang mga kasinungalingan ni Rowena. Kung hindi niya palihim na inatake si Sebastian, maaga o huli ay napatay na niya ang lahat ng mga taong ito. Bukod dito, maaari pa siyang magkaroon ng paraan upang ma-neutralize ang lason sa kanya, dahil sa kanyang mga kakayahan. Kahit na hindi niya magawa, mamamatay lang siya, sa pinakamasama. Kung ano man iyon, ito ay mas mabuti kaysa sa nilabag ng ganito ngayon. Ito ay simula pa lamang, at nagkaroon ng mahabang pila pagkatapos nito. Habang nakatingin si Dorian sa gilid, medyo natukso siya. Gayunpaman, napigilan lamang niya ang kanyang sarili dahil nasa tabi niya ang kanyang anak na babae. Samahan mo sila kung gusto mo, sabi ni Rowena at naglakad na paalis. Walang tiyaga, sumiksik si Dorian sa karamihan para tumalon sa pila. Samantala, si Sebastian ay binubugbog pa ng isang grupo ng mga tao habang sinisipa at pinagsusuntok siya. Sa katunayan, hindi siya naapektuhan ng mga ito dahil sa kanyang kakilakilabot na kapangyarihang protection.
Kahit na ang mga taong ito ay lumilitaw na tumatama sa kanya, sa katunayan, sila ay pasimpleng kumamo sa kanyang Katie. Sa kabaligtaran, ang kanilang mga kamay at binti ay nagsimulang maging manhid at nagsimula pang ang sumakit dahil sa malalakas na vibrations. Ipinikit ang kanyang mga mata, nakatuon si Sebastian sa paglilinis ng lason gamit ang kanyang espiritual na enerhiya. Ang lason sa Bone Piercer ay mas nakamamatay kaysa sa naisip niya. Sa kabutihang palad, mayroon siyang espiritual na enerhiya. Sa lakas, kahit na ang isang taong may mataas na cultivation ay hindi makapaglinis ng lason. Makalipas ang halos limang minuto, bigla niyang ibinuka ang kanyang bibig at sumuka ng isang subo ng kulay itim na dugo. Sa pag-aalala na baka mapatay siya, ang mga tao sa paligid niya ay tumigil sa kanilang mga aksyon.